Hello guys! Good afternoon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay mag-unbox tayo ulit. So ito ay mga tsinelas po. In-order ko siya kasi may mga bata na naghahanap ng mga tsinelas. Eh, dati kasi meron ako tsinelas kaya lang naubos. So yung batang laging ano, Ate R, pautang naman ako ng tsinelas. Sabi ko wala nga ako tsinelas, mga ano na nga. Kasi ang natira guys, yung pang matanda, mga adult tsinelas lang. So itong mga tsinelas na to guys, sa Shopee ko siya nabili. So ayan. Yan o, oh, pwede hagis. <laughs> So, sa Shopee ko siya binili. Yan. Ay, hindi siya klaro. Wait lang guys. So, hindi klaro kasi ano, merong maano siya sa liwanag. So, yung ano niya guys, seller, YY Fashion. So, maganda kasi yung ano niya, maganda yung tawag dito, yung mga tawag dito guys, ano ba? Masakit kasi ulo ko guys, kaya di ko na, parang minsan hindi ko naisip ko yung mga sinasabi ko. So maganda yung reviews. Yan! Maganda yung reviews ng mga ano doon. So, madaming bumili. So bumili din ako, tiningnan ko. So try natin, buksan natin guys. So to see is to believe kung maganda talaga yung mga tsinelas. Kasi mumurahin lang to guys. Ang tsinelas nila ay ano lang, magkano ba to? May 39. Ano ba? Wait lang. So yung pang ano guys, meron silang mga pang adult na 10 to 10 and a half, pang lalaki, 39 pesos lang. So bumili ako dalawa. Tapos, ano dito? 11 yung size for lalaki din, 39. Mga 39, 35 lang. Pang kids, 35. Meron ding, wait lang ha. Adult 39. Pag kids guys, 35 lang. Pag adult, 39. So, ayan. So, yung mga pang kids ko guys, 7 to 7 and a half lang, 8, tapos 8 and a half. Yun yung mga for kids, diba? Maliit na size na yun. So, yung mga 9 up, pang adult na yun. So, mura lang siya, 39, 37 yung pang kids na size 8 tsaka size 8 and a half. So, ilalagay ko din siya sa screen. So, pinicturean ko lang guys para at least meron akong tawag dito, kodigo. <laughs> Kodigo. Wait lang. So, check natin. Buksan natin. So, ayan siya. Ayan. Pwede hagis. So, buksan natin. Oh, dati kasi guys, meron naman talaga akong tsinelas. So, mga binibili ko kasi dati may binili ako mga, yung hindi beach walk. So, naubos na yon. May mga pambata, may pang-adult. Yun, mura lang yun guys. Nasa, ang benta ko nun ay nasa 80 pesos lang. So, tapos madami nag-request ng beach walk naman kasi maganda nga beach walk, maganda siya sa paa, malambot. So, ayan, konti na lang natira. Susunod ko, pag naubos naman yung beach walk ko, bibili din ako ulit. So, pakita ko sa inyo, konti na lang siya, oh.
So, dito ko siya nilalagay guys. Dati nilalagay ko siya dito. So ngayon mga tinapay nang pinaglalagay ko dyan. So yung isa dito, ito lang dalat dito na tsinelas nilagay ko dito. Tapos yung tinapay dito sa kabila. Tapos naisipan ko lang na isabit-sabit kasi para mas maganda pag nakasabit. So ano lang yan, yung mga tawag dito, yung mga hanger-hanger na may sabit-sabit. So yan. Yan yung mga beach walk ko. So yung mga luma kong tsinelas, ayun oh. Yung pink tsaka yung brown. Di na nabili guys. Mura lang yan. So inalikabukan na siya dyan. So wala pang bumili. Kasi malaki yung size ng brown. Tapos yung isa naman pink, kumupas na. Dahil sa araw. Yung sa pag naaarawan, di ba? Kumukupas eh, kasi walang plastic. So yan, pag ako guys, pag may nagtitingin ng ano, tsinelas, lalo na yung sa beach walk, di ko pinapatanggal, pag ano, yung pinapaano ko lang, yung tawag dito? Yung pinapasukat ko lang, yung hindi tinatanggal yung plastic. Pinapaganon ko lang sa paa nila. Para hindi tanggalin yung plastic. So, let's open. So, balot na balot. Balot siya, guys. Aray ko. Excited ulit ako magkaroon ng tsinelas kasi mga bata naghahanap. Wala ako tsinelas, guys. Eh. So, ito, since mura lang naman siya, 39. Ang 39 ang bili. So, titingnan ko nga, magkano nga ba ang shipping fee nito. Siyempre, add natin yung shipping fee bago natin wait lang. Shipping fee. 762. My God, di wala dito. Wait lang. Hindi siya nakikita dito. Basta total 762 mamaya pag ano. Kasi yung ano nito, nandyan sa cellphone na yan. So, ito ay pinicturan ko lang. So, pakita ko sa inyo. Basta mura lang naman yung tsinelas, guys. 39, 37, mga pambata, mga 35. Tapos yung pang-adult, 39 pesos lang. Yung cost ha, yung bili ko. O yung shipping fee, di pa nakikita. Mamaya, kasi yun nga yung sa cellphone. Ayun. So, yung tsinelas na, di ba, yung tsinelas na beach walk, yun talaga yung mahal. So, ito naman ay best walk. So, maganda kasi yung ano niya eh, yung tawag doon. Review. Yan o, pambata. 7, ano ba to? 7.5. Yan. Ang ganda. Maganda siya. Tingnan natin kung maganda i-ano. Okay. Oh, malambot. Malambot siya, guys. Malambot yung ano niya. Oh. Malambot. Ayan, oh. Malambot siya. <laughs> Hindi ka siya sakto, guys. Inaano ko lang kung masarap siya iapak. So, masarap iapak. Malambot. Wait lang. Tingnan natin yung iba. Saglit lang. So, ayan. So, ito yung size 7.5 ng pang-kid. Ayan.
Yung mga batang mga lalaki dito naghanap. Ayan, blue. Maganda din siya, guys. Oh. Ay, kailang ito, natanggal siya sa plastic. Ito, naka-plastic naman talaga siya. So, ayan. Color blue. Malambot naman. Ito naman ay size 8. Yan, blue ulit. Size 8, dalawa. Mga ano kasi guys, eh, yung pag nag-select ka sa kanila, random, hindi ka nakakapili ng anong kulay. Tingnan natin. Tama ba? O, mga random colors lang. So, sila pumipili. So, hayaan na natin. Maganda naman eh. Medyo malambot naman siya. Oh, malambot. So, at least meron na akong tsinelas. 21 pieces pala to guys. Ayan, green ulit. Oh, dilaw. Ganda, cute. Oh, yung mga batang pang maliitan ng paa. Ayan. Ganda, wait lang. Tingnan natin. Ayan guys, oh. Ang dami. Ito pambata, maliit. Red. Ito naman, blue. Yung pambata, blue. Pambatang maliit. So, mga pambata binibili ko. Yan. May adult din naman, 9, yung size 9. Ito size nito. Size 9. Size 9 ba to? O, size 9. Medyo malaki na siya. Ayan. Medyo malaki-laki. Pero pambata na size pa din siya. Ayan, oh, red. Maganda. Ang ano nito, tatak ay best walk. Hindi siya beach walk, ha? Best walk. So, mura lang siya. Mura lang to ganito. Ayan. Red. Red again. So, sila talaga pumili. Oh, red again, maliliit. So, bilangin ko din ito mamaya. Kasi baka, ito, size 10, blue. Yan. So, yung ano ko, pamangkin ng asawa ko ay naghanap ng tsinelas. Sabi ko mamaya-maya ay ano ko muna, i-video ko muna. <laughs> Video ko muna. Titingin daw siya. So, ayan, green. So, dilaw. Size 10 and a half. Ito, yung pang matanda, adult. Size 10 and a half. At least meron tayong mumurahing mga tsinelas kasi minsan may naghanap talaga na murang tsinelas. Kasi hindi naman sila particular sa mga, yung iba lang kasi gusto yung <laughs> yung beach walk kasi nga, ano, malambot sa paa. Yun nakasanayan ng mga matatanda dito. Tatanda! <laughs> Gagalit sila sa akin. So, 10 and a half, ayan, oh, blue color. So, meron din tayong mga malalaki. Ano, size 11. Oh, size 11. So, yung mga ano dito eh, malalaki ang paa. Size 11. Maganda guys, maganda siya. Best walk ang tatak. So, blue again. So, ilan, bilangin ko lang. 1. Kasi 21 pieces to. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kasi kulang eh. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ako guys, 21. Okay, diba pag ano, magkulang, syempre at least meron kang video na maipakita kasi diba magre-review ka din sa kanila. Kasi may ano din ako dito points. So magre-review ka, alam mo kung tama yung kung ilan yung order mo. So, sakto naman, 21, walang kulang. Kasi minsan, di ba, may mga ganun. Kulang-kulang yung item. So, kailangan mo i-refund, kailangan mong i-request yung ano. So, ayan lamang guys. So, at least, di ba, meron na akong maisabit-sabit. Ah, wait lang. Ayan guys, mamaya sabit natin dito sa mga tawag dito, yung hanger-hanger na may ipit-ipit. So, ilipat ko lang yung iba para isahan lang yung beach walk ko, tapos yung best walk ko. <laughs> Ilalagay ko na dyan para nakikita din ng mga bata. So, maliwanag masyado. Ito guys, ang gagamitin natin para pang ipit-ipit yung mga tsinelas natin. So, iusog ko lang to. Tanggalin ko muna. Excuse me. Guys. So, ayan.
Pakita ko sa inyo yung mga tsinelas. So, ayan siya guys. Oh. Ito yung mga best walk na bago kong bili. Ayan. So, ito naman yung mga beach walk guys. So, ilan na lang siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na lang natira. So, mga pang-adult lahat, walang pambata. So, ito mga dito, may mga pambata na tayo. So, ayan. So, mayroon ng mauutang. <laughs> Mauutang! Kasi, <laughs> habang pupunta dito yung bata. Ate R, pautang naman ako ng tsinelas. Sabi ko, wala na nga akong tsinelas. Yung pambata. Kawawa din naman. O, ayan. Meron na silang tsinelas. So, sana bibilhin. <laughs> O, ayan. Meron na silang makikita tsinelas dito. Yung nakasabit-sabit. So, ayan. Ito nga pala guys, oh. Yung school. Malapit sa amin. So, ayan lamang guys. Salamat sa panonood. Yun ang aking sinishare. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung nabili kong tsinelas. Mura lang siya. So, pwede na yung ganun guys. Kasi may mga ano talaga naghahanap ng murang tsinelas. Compare dun sa beach walk kasi di ba mahal ang beach walk. So, gusto nila yung mura-mura lang. Yung mga affordable. So, yung mga beach walk kasi, yung mga nagre-request na yung mga may mga trabaho na. Kasi usually kasi ginagamit nila yun eh. Yung mga ano kasi dito ay nagchichinelas sila. Yung mga nagko-construction worker dito. So, yung mga masisipag natin mga construction worker ay gusto ay beach walk. So, yan lamang guys. Salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.